Hello everyone, good morning and welcome to my channel, The Orchids. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung nagawa ko kanina na mga propagation ng ating dancing lady or Oncidium orchids na nilagay ko sila or nilambitin ko dito sa baba ng ating mga Dendrobium orchids na nakadikit sa driftwood kasi na-update ko na din sa inyo ito last time. Kaso dito sa baba is medyo hang, and then <laughs> sabi ko, what if lagyan natin ng mga nakahang na mga dancing ladies or uh, dance, uh, Oncidium orchids na prinopa natin doon kanina sa kabila, yung may pinagkukunan tayo doon. So ang gamit ko po dito, ayan, may nilagay ako na eggshells. So ayan po. So ang ginamit ko dito is yung bunot, yung mga coco cubes, and then ito ako lang din ang gumawa nito. May alambre and then pinagtalian lang po ng nylon, and then yung nakalambitan is nylon. So mga dry na po ito sila ng mga bunot galing doon sa aming kupasan, and then pinagchop-chop ko yung bunot, then uh, binasa ko muna, and then uh, nagpropagate tayo doon kanina ng mga suloy ng ating mga dancing lady. At <laughs> hindi ko naman yung nakuha ko pala ng isa, meron na siyang spike. Ayan po. So I hope na mag-progress sila. And then ang pagkakatanim din po ng dancing lady, make sure na hindi din po lubog yung pagkatanim. Kaya tingnan natin, ayan. So dapat sakto lang yung ugat lang sana yung pwedeng maipit doon, and make sure na hindi makagalaw-galaw yung ating orchids. Ayan, napaka-stable po niyan. So ilan itong nagawa natin? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So mayroon tayong walo na napropagate ng mga dancing lady. So at least maganda silang tingnan dito sa baba. Importante is nakalambitin sila. <laughs> Ang sa akin lang, kung paglaruan naman ng aming mga pusa, nako po, <laughs> talagang mamamatay po yung ating mga dancing lady. O di, kaya tumilapon. So naglagay lang ako ng pako dito sa taas, ayan. And then tinali ko lang po yung nylon, kasi yung nylon proven na namin na hindi siya basta-basta nasisira. Unlike doon sa yung alambre, uh, nagkakalawang po siya and then madali lang po siya mahulog or masira, kaya maapektuhan po yung ating orchids. So dito din, yung iba yung nakalutang din yung ano, yung kanyang ugat. Importante stable sila, yan. Hmm. Stable yan sila. And then yung isa doon sa likod, <laughs> isa din yun sa pinagkunan ko kanina ng mga suloy para i-transfer. So itong dancing lady, favorite din to ng aking mama at saka ng aking lola kasi napakaganda ng kanyang bulaklak kasi yellow na yellow. So napaka-attractive nila. And then ang purpose po nito, bakit namin pinapadami yung aming mga orchids, kasi po uh, uh, every Sunday uh, may nakaschedule ni every family na mag-sponsor ng fresh flower doon po sa aming big church. And kung saan <laughs> minsan mahirap kasi walang masyado nagbebenta dito sa amin, kaya uh, we initiate na why not magtanim. So medyo malawak naman yung space dito sa amin. Kaya ayan, uh, pinapadami namin yung aming mga orchids. Yung iba nga dito nakakatuwa kasi meron na silang mga spike. Ayan po. Yan. So meron na siyang spike. I think this is white. Yung common lang kasi maganda itong white na dendrobium kasi nga po napakasipag nilang mamulaklak at napakasipag nilang magbigay ng suloy. Kaya madali tayo makapag-propagate at makapag-produce ng panibagong plant. Kaya mabilis nating maparami. So ayan po. So sa ngayong araw, sa video na to, hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat po sa panonood and please don't forget to like and subscribe and please help me na mag-grow ang aking YouTube channel para marami pa po tayong may update at uh, mapakita sa inyo na mga pag-aalaga ng orchids. So nagagawa lang po tayo ng video minsan, lalo na pag walang pasok, lalo na pag Saturday or Sunday. Kaya ngayon, kasi ngayon is Monday and holiday, so National Heroes Day, so walang pasok, kaya may time tayo magtanim and mag-propagate ng ating mga orchids. So God bless everyone.